Hello mga friends, masayang araw. Malapit na ang undas. <laughs> At sa mga ganitong panahon, uso ang mga horror stories. Makiuso tayo. <laughs> Ang kwento ko ngayon ay horror. Pamagatan natin itong Ang Mga Multo sa Balete Drive. Ang Balete Drive ay isang kalye sa Quezon City. Tinawag itong Balete Drive noong mga taong 1950 kung kailan ginawa ang kalyeng ito dahil ang mga gilid nito ay natataniman ng mga puno ng balite. Sa mga alamat at kwentong mitiko ng Pilipino, ang puno ng balite ay karaniwang pinananahanan ng mga multo at mga maligno, kaya pinagkakatakutan ito. Ang Balete Drive ngayon ay marami ng mga establishmentong pangkomersyo. Subalit marami pa rin ang mga lumang tahanan. Isa sa mga lumang tahanan dito ay may malagim na kwento. Sa bahay na ito ay mayroong isang naging kasimbahay na isang babae na nagngangalang Nena. Si Nena ay isang dalaga, bata at maganda. Ayon sa kwento, tinirahan ng mga sundalong Hapon ang bahay na ito noong ikalawang digmaang pandaigdig. At si Nena ay hinalay at pinatay ng isa sa mga sundalong Hapones. Mula raw noon, sa tuwing dapit hapon at umaambon-ambon, lumalabas ang multo ni Nena na humihingi ng hustisya. Nakalimutan na ng marami ang kwentong ito sa pagdaan ng mahabang panahon. Subalit isang gabi, sa Balete Drive, ay may isang babae na nakaputi at mahaba ang buhok ang pumara ng isang taxi. Tinigilan naman siya ng taxi at isinakay. Subalit nang ang babae ay nasa loob na ng taxi, naramdaman ng tsuper na parang nag-iba ang hangin sa loob ng sasakyan. Parang tumindi ang lamig at nakakapanindig balahibo ang dampi ng hangin. Humahalimuyak din ang bango ng bulaklak ng hasmin sa loob ng taxi. Nagtaka at kinabahan ng tsuper. Tumayo ang kanyang mga balahibo sa braso. Nang hindi na mapigilan ng tsuper ang kanyang pangamba at nerbiyos, tumingin siya sa kanyang rearview mirror at Namangha siya sa kanyang nakita at bigla niyang inihinto ang taxi. Bumukas ang pinto ng taxi at kumaripas ng takbo ang inaakalang babaeng multo. Kumaripas ng takbo ang babaeng pasahero dahil nang lumingon ang tsuper ay nakita ng babaeng pasahero ang... Hehe, sino kaya ang multo? Ang tsuper o ang pasahero? Sige mga friends, mag-ingat kayo pagsakay sa taxi ha. Hehe, lalo na kung kayo ay nasa Balete Drive. Hanggang sa muli! Bye-bye!